Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinahayag ni Gerald Santos na hindi ang G M A Network ang kanyang kalaban, kundi ang ilang tao sa loob ng network na nagalit sa kanya, matapos niyang i-report ang insidente ng sexual harassment laban sa isang musical director. Sa kanyang Facebook post, nag-upload si Gerald ng kopya ng kanyang liham sa G M A, kung saan hinihiling niyang palayain siya mula sa kanyang kontrata dahil sa kawalan ng mga proyekto matapos ang nasabing kaso. Para lang sa kalinawan matapos ang official statement ng G M A. Uulitin ko po na nagpaparelease ako sa G M A Artist Center. Bilang manager ko po that time, ay tila wala na silang plano sa akin, at walang mga projects na naka-line up para sa akin. Ito po ang bahagi ng orihinal na sulat ko sa C E O ng G M A that time. Hindi po G M A Network ang kalaban ko, kundi yung mga tao na galit sa akin sa loob ng G M A, dahil sa pagsusumbong ko at ayaw akong bigyan ng trabaho nung mga panahong yon. Lumipat po ako sa T V five dahil may trabahong naghihintay sa akin doon, at tatanggapin lamang nila ako kung may release papers. Pero kung sinagot po nila ang aking kahilingan na mabigyan ng trabaho ay hindi po ako aalis dahil sa simula at simula ay isa akong kapuso. The fact na tinanggal nila ang aking inakusahan ay nangangahulugang may probable cause. Pero wala kaming natanggap na official reply mula sa kanila kaya after one year ay sumulat ang manager ko sa kanila. Hashtag resibo. Noong Lunes, inakusahan ni Gerald ang isang hindi pinangalanang musical director ng panggagahasa sa kanya labinsyam na taon na ang nakakaraan, noong siya ay menor de edad pa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Information and Mass Media ukol sa mga reklamo ng pang-aabuso at harassment sa industriya ng entertainment, inihayag ni Gerald na hindi lamang siya hinaras kundi ginahasa noong siya ay kinse anyos pa lamang.